Good day mga boss. Bali, nung naglinis ako ng motor ko, itong luma nating motor, napansin ko hindi siya nagcha-charge nung pinaandar ko na. At ito nga mga boss, yung pinaka pink o charging wire ng stator ko is putol na pala. So i-restore natin siya mga boss. Kaya ayan, check check na lang din bawat linis ng motor. At yan, binaklas na nga natin yung gilid mga boss. At tatanggalin natin yan yung pinaka-stator at dudugtungan natin siya ng mga bagong wire. Bali, kayo nang bahala kung anong kulay gusto nyo at basta tatandaan nyo lang kung ano yung katapat niya para hindi kayo maguluhan pagdating sa pagwa-wirings niya. Ayan mga boss, bali sinunod ko na lang din yung kakulay. Diyan natandaan ko naman. At nilagyan ko siya ng shrinkable tube para hindi na ako mag-electrical tape, para kahit mabasa na lang is hindi siya mag-loose. Ayan mga boss, ah, sa mga ganyang bagay hindi mo siya kailangan magpalit ng bagong stator kung pwede pa. At yan, ganyan lang mga boss ang gagawin nyo. Palitan nyo lang yung pinaka-wire at ibalik nyo lang din siya kung paano nyo siya binaklas. Bale pala mga boss, ito yung una nating motor na ibinigay sa atin ng magulang ng asawa ko. Ayan mga boss, ah, bali old model na siya, two thousand five model na Sinski Moton. At yan mga boss, ah, ganyan lang para ma-survive natin yung stator natin pagka buo pa yung rewind. Yan lang, restored, restored lang yan mga boss. At sasalpak na natin siya mga boss. Ayan, balik lang sa dati mga boss. Bali, nagpalit ako ng bagong gasket yan at first time ko na itong baklasin. At yan mga boss, at pag nisalpak natin to is testing na natin kung tama ba yung ginawa natin mga boss. Ito nga mga boss, at okay na siya, maandar na ha. Kung nagustuhan natin video at salamat. Yan mga boss, uh, huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe sa ating YouTube channel at Facebook page, Boss Ken Vlog, at ride safe sa atin mga boss.